Meron man pong flood control projects, dapat po ang uunahin dito yung mga pinaka nangangailangan ng flood control project. Yan po ay tingin ko ay common sense, Honorable Minority Leader. Kaya po ang gagawin po natin, kasama po dito sa ating pagre-review at pagre-repaso, isa sa mga pinakamalaki nating priority ay ang pagre-repaso ng flood control budget. Napakalaki po nito, mahigit 30% ng 880 billion budget ng DPWH ay nasa flood control. In fact, Madam Chair, sa pinakita po sa aking numero, hindi lang po 250, 268.3 billion ang nakalagay sa flood control. So ito po talaga kailangan rebisahin, repasuhin. We have to put rhyme and reason. We have to put order in allocating the precious funds of our people. And it will start, obviously, with science, as mentioned by Chair Mika earlier. Kailangan po science-based ito. Hindi ito po pwedeng kung saan-saan na lang po kinukuha ang mga numero at kung saan-saan na lang po linalagay. Kailangan po ilalagay ito base sa siyensya.